Hey yo, what's up, Kantang Kinagwang? Ngayon, mayroon na naman ako ipapakita po sa inyo. May sasabihin na naman ako sa inyo. Ito na, yung sasabihin ko. Mag-comment lang po kayo kung ano yung makikita ninyo, yung ipapakita ko sa inyo. Ito, sasabihin ko na sa inyo na totoo. Ito, yung gabi, makinig ka. Ito, yung gabi. Namumunga ng kalamansi. O, ito. Yan ang kalamansing tawag sa inyo. Kalamansi yan, ha? Saan ka makakita? Sa buong mundo. Ngayon mo lang nakikita na na ang gabi namunga ng kalamansi o kalamunding. O, yan. Kalamansi, kalamunding yan. O, namunga na siya, no? O, sa gabi yan, ha? Gabi yan. Makinig ka, oy. Makinig kayo. Ano ba? Kayo. Mag-comment lang kayo. Kung ano bang ano niyo sa akin, yung nakikita ko na ipapakita ko sa inyo. O, yan, ha? O, ano yan? Ang gabi, namunga ng kalamansi. O, di ba? O, o, lapit ko sa video, ha? O, manood ka. O, panoorin ninyo. Mag-comment lang kayo kung ano yung nakikita ko ninyo, oh, di ba? O, minsan lang kayo makakita ng ganyan. Ang gabi, namunga ng ano, ng kalamunding. O. Pangatlo, ito. Hoy, makinig ka. Ha? Eh, bakit palo ko sa ulo mo yun? Ito. Yung niyog, namunga ng kamatis. Oh, kamatis yan, ha, oh. Panoorin nyo, kamatis yan. Yung niyog, nagbunga ng kamatis. So, asan kayo makakita? Dito lang kayo makakita sa Manila na yung niyog namunga ng ka kamatis. Oh, di ba? Namumunga na siya, no? Oh, di ba? Oh. Pangalawa. Oh. Ito, pangatlo. Oh, minsan lang kayo makakita yung itlog naging namumunga ng dahon. Oh, dahon, itlog yan, ha, ang itlog. Yung itlog namumunga ng yung dahon namumunga ng itlog. Oh, saan kayo makakita yan? Totoo to, hindi to ano sabi sa inyo. Mag-comment lang kayo kung anong makikita ninyo sa pinapakita ko sa inyo. Oh, di ba? Oh, makinig kayo, oy, makinig ka. Di, sampal ko to, kaso lang, hindi ko pwede masampal sa inyo kaya kasi maano to, mabiak to. Kasi itlog to eh. Mabiak to pag isampal ko sa mukha ko. Ha? Oh, yung itlog, yung dahon, namunga ng itlog, nagawang itlog. Oh. De, minsan lang kayo makakita ng ganyan, oh. Oh. Minsan lang ninyo makikita yung ganyan dito sa Maynila. Pero dyan sa ano, sa Mindanao, hindi niyo makikita na yung itlog naging dahon. Oh, di ba?